Hi guys! Good morning! Tayo ay magluluto ako ng alamang. Luluto tayo ng alamang guys. Ayan, naka-blender na yan na bawang at sili. Lutuin lang natin yung bawang bago natin ilagay yung alamang para mabango. Nadurog masyado yung bawang. Masarap pag maraming bawang. At pagkatapos niyan, pag mapula-pula na siya, isunod naman natin yung alamang. Ayan. Sarap nito dahil ang daming bawang. Pag medyo pula-pula na siya, ilagay na natin yung alamang. Ayan. Presko itong alamang. Oh. Ang daming alamang. Tapos na yan siya hinugasan. Binabad ko na rin siya sa asin. Saglit lang, siguro mga 3 hours lang. Dahil medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakatikim ng alamang. Ayan. Sarap nito. Medyo mura-mura na rin yung alamang ngayon. Dinagdagan ko ng oil dahil ang dami ba naman ng alamang, sinipsip lahat yung mantika. Hayaan lang natin siyang kumulo hanggang sa maiga na yung kanyang tubig galing sa alamang. Maanghang to dahil maraming sili nilagay ko. Pang-stock lang sa bahay, ulam. Yan oh, ang dami. Malaki itong kawali.
Sinipsip yung mantika ko. 1.5. Nagtira lang ako pang prito-prito. Tapos hayaan lang natin to siya hanggang sa ang matira ay mantika na lang. Kasi pag mayroon pa siyang sabaw, hindi mo siya paigahin, mapapanis. Kaya pag nagluto ng alamang, kailangan talaga wala talagang tubig. Tapos pag malapit na siyang maiga, lagyan siyang suka. Ganon ang masarap na alamang. Hindi pa pala ako tapos dahil mayroon pa akong ibibilad na. Hindi ko alam kung mabilad ko pa ba ito ngayon. Kung mag-init, ibilad ko siya. Makalat masyado dito guys dahil wala, pag ako talaga nandito sa kusina, pag busy, lahat yan. Labas lahat. So ito nga pala oh, ang ibibilad ko sa linyasi. Bibilad ko siya mamaya. Binabad ko siya sa asin. Maya-maya ay babanlawan ko na rin ito para hindi masyado maalat. Sana uminit dahil kahapon uminit. Mas sobrang init kahapon. Kaya ibibilad ko ito dahil namiss ko na ang tuyo. Ang mahal ng tuyo dito guys. Kulang-kulang 300. Eh ito, nabili ko lang siya ng 150 pesos. Oh, bibilad ko siya. Kaya kanina pa talaga ako busy-busy. Mga alas 3. Gising na ako alas 3. Nagayak na kami papuntang Pandawan. Wala masyadong isda ngayon sa Pandawan. Nabili ko sa Pandawan, tilapia lang. Alamang. Tapos, so nga pala, meron nga pala akong ipakita sa inyo. Gumawa nga pala akong ginamos. Mahal ang kilo lang. Isang kilo lang binili ko. Gumawa na ako ng ginamos dahil matagal na rin ako hindi nakakain ng ginamos. Kaya oh, yan. Di makita. Ginamos. Masarap ito. Sa saging. Ito lang siya lahat nagawa kong ginamos. Masarap ito guys dahil maliliit siya. Ayan. Kanina ko lang siya ginawa. Masaglit lang to siya magmalos. Yung pwede na siyang kainin. Madali lang siya maluto sa asin. Kaya ayan. Masarap yan. Pang-stock yan siya. Para pag anytime gustong kumain, hindi na magluto, yan ang kakainin. Tapos ito din, pang-stock lang din ito. Marami kasi kami dito guys. Eh magkano lang man tong halaga. So ilang araw mo yan ulam-ulamin. Anytime ba pag nagutom, so hindi na kailangan mag-worry kung ano yung uulamin dahil mayroon tayong stock nito. Lagi nga pala ako nito nagluluto noon pag Medyo mura-mura ito. Bumibili ako ng marami tapos minsan binibenta ko yung iba. Kalimitan talaga nag-i-stock ako nito sa bahay dahil ito lang madali maiulam. Hindi, binabad ko lang siya ng ilang oras sa asin. Hindi talaga asin yung binuburo, hindi. Pag ako nagluluto nito, fresh. Hindi yung binuburo muna. Dahil ang alat nun, yung binuburo. Kaya ito, fresh talaga itong niluluto ko. Mamaya, para magkakulay orange to siya, lalagyan natin ng aswete. Dahil para medyo makulay-kulay din ba. Ganon. Kaya mamaya ay ang asikasuhin ko naman, ito namang salinyasi, ibibilad ko. Hugasan ko na nga pala ito para maibilad ko na dahil medyo mainit-init na sa labas eh. Alas 8:30 na, mag alas 9 na. Hugasan ko na to kasi pag hindi to siya hugasan guys, ito ay maalat, sobrang alat. Gusto ko yung malinamnam lang. Hindi masyado maalat, hindi rin matabang, yung tamang-tama lang. So naka ano na itong asin sa katawan niya dahil may dalawang oras na rin nakababad. So yan lang guys for today's video. Mamaya ay update ko kayo pag naluto na ang ating alamang guys. Ayan oh. Yan. Dami niyan. Ayan, nagpapile na kami dito ng aming ibibilad para maibilad na dahil sayang yung init. Para mayroon kaming tuyo. Pag maghapon ang init, mabilis lang tumatuyo. Buti na lang mayroon kaming bilao. Bantayan nyo ang pusa. Kay
Isabit mo na lang. Diyan o.
sabit ka dyan.
Oo.
Doon lang sa ibabaw ng tricycle kay mainit ang singaw ng bubong. Yan. Oh, unahin mo na to doon. Oh. Lang. Sana magkasya to doon sa dapat direct to doon sa bubong ng tricycle. Kaso lang maiiksi, malalaglag doon sa bubong. Sa bakal mismo. Na, paikot dapat ganun oh.
Di ko nga kaya.
Oh, katulad nun oh. Diyos mio.
Paikot.
Hindi ko alam.
Sayang yung space kasi doon sa bubong. Mapuno sa bilao. Yan. Diskarte lang. Kung saan tayo makatipid.
Naghihirap na si mama.
Naghihirap na. Sabi nga ni Libby, hindi pa ba daw kami mayaman?
Ano to? Ba't may ano dito? Ano to, ma?
Lobster yan pag lumaki yan. Yan ay maliit pa lang yan.
Lobster.
Lobster.
Shrimp to ay hindi pa.
Shrimp. Oh, ilagay mo na to doon.
Ano yan?
Ano ba yan? Hindi pa yan, oy! Sayang yung, oh! Ginawa niya, oh! Paano ka matuto niyan sa buhay?
Hindi tayo magparami ng pera.
Oo.
Bibenta natin yan, di ba, ma?
Salinyasi.
Ano daw to, ma?
Salinyasi.
Ha?
Salinyasi.
Salingasi. Isa na lang magkakasya doon.
Nakabantay nga, oh. Pinakain ko na yan sila, eh. Minggay, ha. Umayos-ayos ka, Minggay. Hindi na kita pakainin. Maganda kasi ito, mi. Salinyasi. Pandawan. Pandawan. Kanina.
Ayun ba yung ano, ma? Ginagawang tuyo?
Tanggalin mo yan, oh. Bantayan yung pusa kay mas
Wala ka ulit dyan.
ano pa yung pusa. Pag gumalaw yan, matahimik na tahimik yung gumalaw yung pusa. Nakaapat na bilao na kami. Madami pa din. Tapos mayroon pang lobster na sama, oh.
Bawal kumuha din eh.
Bantayan niya yung pusa, ha. Pati ikaw, Libby, magbantay ka rin. Lagi ka lang nakasilip para mabantayan yung pusa nako.
Mahal kasi dito guys pag bumili kami ng tuyo. 3 piraso. Ganito kalalaki. 10 piso na yun. Kahit gustuhin kong kumain, ayaw ko dahil maano kasi ako. Ako yung hanggat maaari, kayanin ko. Kaya magtitiis. Dahil mahal. Pag mahal, hindi ako nabili. Doon lang talaga ako sa mga mamurahin. Oh, may jellyfish pa oh.
Tingin ma, Jollibee?
Hmm?
Jelly bean ka dyan.
Jellyfish. Jellyfish?
Saan patingin?
Yan, madali.
Paano yun babantayan?
Diyan ka umupo sa tricycle.
Ang init-init.
Diyan ka umupo sa upuan ng tricycle. Pag alam mo may tumalon,
Ayun o, si Lebe.
Ah!
ikaw matanda ka. Ingay mo yan sila dyan. So yan. Tapos na.